Kumusta? Meron kang mga um, interesanteng material na na-share tungkol sa paggawa ng testimonya. Yung specific na pang dalawang minuto lang. Parang may sikreto daw dito, ano? Paano gawing maikli, pero alam yun, effective talaga. Halika, himayin na natin to base sa mga binigay mo.
Oo nga, sige. Nakita ko rin yun. Parang ang specific ng two minutes, no?
Exactly. So, simulan natin sa um, pinaka-basic. Ano ba daw ang testimonya ayon dito? Kasi sabi, hindi raw ito yung buong talambuhay mo.
Ah, tama. Yun yung isang malinaw na point. Hindi siya biography. Sabi dito, ito yung personal mong kwento. Yung paglakbay mo sa pananampalataya, specifically, paano ka nanampalataya kay Kristo, at um, ano yung impact sa'yo.
Okay, so kwento ng pagbabago basically.
Ito sa notes mo, hindi lang ito tungkol sa'yo eh. Para nga lang daw ito sa Diyos. At ang main goal talaga, um, matulungan yung iba na magtiwala rin kay Jesus. Parang patotoo mo to sa ginawa niyang Diyos sa'yo.
Gets ko. So, it points back to God. Hindi lang puro ako, ako, ako.
Yun nga.
Tapos may mga binabanggit din ditong um, mga dahilan kung bakit daw mahalaga na mag-share nito. Parang may listahan eh.
Ah, oo, yung apat na points ba yun?
Oy, yun nga. Una, inspirasyon daw. Pangalawa, effective na ebanghelismo.
Kasi personal, no? Mas relatable siguro.
Hmm. Siguro nga. Pangatlo, pinapalakas din daw yung sarili mong pananampalataya pag nagsashare ka.
Totoo yan. Parang reminder din sa sarili mo.
At pang-apat, nakakatulong daw sa pagbuo ng komunidad ng mga mananampalataya. Stronger bonds na nun.
Makes sense. So hindi lang basta pagkukwento, may mas malalim na purpose pala.
Tapos, eto na yung exciting part. Hindi lang pala basta go share ka, may guide pala talaga.
Oo, yung chart na kasama, di ba? Yung limang hakbang para sa dalawang minutong testimonya.
Ito na siguro yung sekreto na sinasabi mo?
Eto na na, parang may formula. Limang parts daw. Una, yung pangbungad.
Okay, pambungad.
Tapos, buhay bago si Kristo. Pangatlo, paano mo nakilala si Kristo?
Yung turning point.
Oo. Tapos, buhay mo matapos makilala si Kristo. At panglima, pangwakas. Grabe, ang dami para sa two minutes lang.
Parang ang sikip nga pakinggan, pero may logic daw yan. Bawat part may specific na purpose kasi. Yung pambungad, syempre, para makuha mo agad yung atensyon nila. Hook kumbaga.
Okay, hook.
Yung buhay bago si Kristo, yun yung nagpapakita ng, alam mo yun, dati mong state, yung need.
Para maintindihan nila kung saan ka nanggaling.
Ah, yung context. Yung bakit mo kailangan si Kristo part. Tama. Tapos yung paano mo nakilala si Kristo, ito yung pinaka-core, yung mismong event or process ng conversion mo.
Ito siguro yung pinaka-crucial na part.
Oo. Tapos yung buhay pagkatapos, dito mo na ipapakita yung resulta, yung transformation, ano na yung bago.
Yung before and after na effect.
Parang ganun. At sa pangwakas, syempre, summary, tapos um, i-point mo ulit sila pabalik kay Jesus. Dapat siya pa rin ang focus sa dulo.
May mga examples pa nga dito eh. Yung kay Apostol Pablo, tsaka yung sa author mismo, si Nathan.
Ah, oo. Nabasa ko yun. Yung kay Nathan sa isang retreat daw niya narinig yung gospel.
Oo, at ang interesting dun sa kwento niya, sinabi niya na parang lumala pa raw yung insecurities niya nung una.
Ha? Bakit daw?
Kasi mas naging aware daw siya sa brokenness niya bago talaga pumasok yung pagbabago. So, hindi pala laging instant happiness agad. May process.
Oh, okay. Good point yun. Hindi fairy tale. Totoong buhay.
Exactly. Pinapakita lang kung paano gamitin yung structure sa totoong kwento.
At ang laging paalala dito sa mga source mo, 'di ba? Paulit-ulit. Gawin itong maikli, two minutes.
Oh, disiplina yon.
Tapos, Christ-centered. Hindi self-promoting. Personal at totoo dapat. Hindi scripted masyado. Kahit may structure.
Mahirap yung balance dun, no? May structure pero dapat authentic pa rin.
Yun nga eh, patotoo kasi hindi talambuhay. Hindi rin performance. Importante yung puso.
Okay? So wrapping up, ano yung pinaka-takeaway natin dito para sa mga nakikinig? Itong mga material na ito, nagbibigay talaga ng um, practical na framework, yung limang steps, para makapag-share ka ng kwento mo effectively kahit mabilisan lang.
Oo. At ang ultimate goal, sabi nga ulit dito, ituro ang iba papunta kay Jesus. Hindi lang para ma-impress sila sa kwento mo.
Malinaw yun.
At kung iisipin natin sa mas malawak na context, alam mo yun, sa panahon ngayon na ang bilis ng lahat at ang daming information overload, yung pagkakaroon ng ganitong klase ng structure na focused pero personal, malaking bagay para hindi mawala yung message mo sa ingay. Para klaro pa rin yung gusto mong sabihin. Sa kasong ito, yung message of hope and change.
Magandang point yan. Nakakatulong yung structure para sa clarity. So ito, isang final thought para sa'yo na nakikinig. Ngayong nakita mo itong limang hakbang mula sa mga sources na ito para sa pagbabahagi ng isang specific na kwento ng pagbabago. Paano kaya mababago o mapapabuti ang pag-share mo ng iba pang mahalagang personal na kwento o experiences mo para masigurado mo, alam mo yun, hindi naliligaw yung pinakamensahe na gusto mong maiwan?